Welcome to my YouTube channel. Pagkatapos ko ho, magpahinga ng konti, ayun, sumasabak na ako sa trabaho. Ayun. Ayan ako sa trabaho ngayon, ayun, naglilinis. Yan ang bahay natin na trabahoan ko. Nagpupunas muna ako ng bintana. Ayan. Napapalingon ako kasi ang cellphone ko, kailangan yung nakaharap yung camera. Ayan. Bintana muna ang inuna ko. Diyan di, hanggang dito na lang muna. Naayos ko po ang camera ko.